Good morning guys. Balik na ulit tayo sa ating pagbablog kasi tapos na ang month of September. Pinaka-busy month. Meron kasing civil service month kasi pag September. So hindi tayo nakakapag-vlog kasi busy. Now, October na, magno-November. Yan, try ulit natin mag-upload dito sa ating YouTube channel. Ano ba akong kape dito? Wala na akong kape. Kuha tayo ng kape natin guys. Tayo ng kape natin guys. Kape natin mamaya sa work habang nag-edit. Ayan, good morning guys. At pasok na tayo sa trabaho. As usual, daily routine. Today ay i-share ko naman sa inyo yung aking dahilan kung bakit tinanggal ko yung Y-Connect. Kasi guys, kung napanood nyo yung first video ko sa aking YouTube channel, na hindi naman first video, kundi first video natin ng NMAX natin, which is noong nilabas natin siya sa Alaminos. Yun yung unang video. Pinatanggal ko doon sa mechanic yung Y-Connect niya. Kasi nga mayroong mga issue na yung Y-Connect ang rason kung bakit nalolobat yung motor natin, no? Sabi nila na nakaka-drain daw ito ng battery. So iniwan nila yung motor nila. So kaya ang ginawa natin for prevention, ayaw naman natin magpalit agad tayo ng battery, ay tinanggal na natin. So ang rason talaga bakit tinanggal natin yun, yun yung unang rason. Ayaw natin na madrain yung ating battery pag hindi natin nagagamit itong motor. O tinanggal na lang natin yung Y-Connect kasi baka malobat yung motor natin, hindi siya mag-start, ganyan. Pangalawa na rason is yung usability nung Y-Connect. Yung usage ko doon, hindi ko naman siya talaga nagagamit, no? At hindi ko pa trinay kasi nga nung kabibili, pinatanggal na natin. Kasi pag nagda-drive ako talaga, hindi na ako nag-aano sa mga notification, sa mga message na yan, kung may message ba tayo. Kung gusto mo ma-check kung may magme-message o itatawag sa'yo, pwede mong i-put sa vibration yung cellphone mo na lang, lagay mo sa bulsa mo. And then mararamdaman mo naman kung may magme-message kasi magba-vibrate siya. So yun lang naman yung connectivity. Hindi ko naman magagamit sa navigation, Garmin navigation. Hindi ko alam kung ano yung iba pang ano nito eh, features ng Y-Connect niya. Hindi ko na inano kasi hindi naman TFT display. So kung yung notification lang ang purpose, wag ko na lang gamitin, nakaka-drain pa ng battery. So hanggang ngayon so far, 2 months old na tong motor, 2 months mahigit.
At mayroon na siyang 2,900 odometer. Wala, ganun pa din, wala pa rin pinagbago sa takbo, malakas pa din. So yun nga, tinanggal na natin yung kanyang Y-Connect para maiwasan natin malobat. Pangalawa is yung usability. Hindi ko gaano gusto yung feature na ganon kasi hindi naman siya TFT display. Mas maganda na kung TFT display tapos yung katulad sa V3, o pwede mong Garmin navigation, pwede mong ano yung maps, i-share mo yung maps mo doon sa screen sa TFT display. So hindi naman siya ganon, so tinanggal na lang natin. Pero may sinabi sa akin yung mekaniko sa kasa nung tinanggal niya yun. Sabi niya iba na daw yung amperes nung module nung Y-Connect. Sabi nila na hindi naman daw ganon kumakain ng baterya. Pero tinanggal pa rin natin. <laughs> Kahit hindi ganon kumakain ng baterya, at least kumakain pa rin. Tinanggal na rin natin. At least yung Y-Connect, kung tinanggal mo, hindi naman siya forever, permanently wala na talaga sa motor. Kung gusto mong ibalik, isasaksak mo lang, ganun lang kadali. Pero ewan ko lang kung sobrang tagal na, tas saksak mo kung gagana pa rin. Pero hanggang ngayon hindi ko pa rin binabalik yung Y-Connect niya kasi hindi ko naman ginagamit. Sinasabi ng iba na may nagko-comment sa ating videos na may ano daw to, Horror 12. So far wala pa namang NMAX, wala pa akong nakikitang NMAX na nagka-error 12. Okay, kasi nang nababasa ko sa battery yon kasi hindi na mo-monitor yung voltage ng battery kung bumababa na. Sa ngayon, bago pa naman, 2 months old, wala akong nararamdaman na ganun na namamatay siya bigla. Ayan, wala. Kahit nung nilolong rides natin, wala tayong nararamdaman. Doon sa video ni Sir Mel, may comment kasi doon sa baba na hindi daw nabanggit ni Sir Mel. Ang sabi kasi ni Sir Mel sa video niya, baka pareho lang sila nung NMAX V3. So sa akin naman, parang nasa isip ko, baka nga talaga pareho sila kasi pareho silang version 3. Eh, iba na daw kasi yung pagkaka-layout nung mga pyesa, mas maganda na compare sa dati. So mas maiwasan yung mga error error 12 na yan. So I think ganun din ginawa nila dito sa version 3 na address na rin ni Yamaha. So far ngayon, wala pa naman ako nakikitang post doon sa mga nasalihan nating group ng mga NMAX version 3 na namamatayan sila or nagka-error 12 na yung motor nila. So far, all goods pa din naman tong motor. So kung napanood mo yung video ko na about sa suspension na minsan mayroon siyang tunog na hindi naman siya literally na lagutok. Pero ngayon, 2 months old na siya, hindi ko Hindi ko alam kung nag-adjust or lumambot yung suspension nitong NMAX V3. Pero sa ngayon hindi ko na naririnig masyado yun eh. Halos wala na. Ewan ko kung nag-compromise na yung suspension niya dito sa kalsada dito na dinadaanan ko. Pero minsan na lang talaga pag meron, medyo mga sharp talaga yung mga lubak, tas mabilis ka, tas bigla, ganon, may tunog siya. Pero pag ganito, ayan oh, wala namang tunog yan eh. Ayan, mga lubak-lubak, walang tunog. So far hindi ko alam kung nasasanay lang ako. Hindi ko na naririnig, hindi ko na siya napapansin. Dati talaga mapapansin mo. Pero ngayon sa tingin ko lumambot yung suspension or yung gulong ko lumambot. Hindi naman ako nagbawas ng hangin. Ganun pa din, no? So I think sa pacing din yan ng pagpapatakbo ng motor natin. Kung paano mo patakbuhin yung motor mo na kahit may lubak eh diretso ka pa rin, harabas ka pa rin ng harabas. So nasa pacing din yan. So I think dalawa lang yung ano eh, yun lang talaga yung rason. Hindi ko nakikita, para sa akin lang ha, pero maari sa inyo very useful yung Y-Connect. Pero para sa akin, practicality, tinanggal ko na lang. Hindi ko na iniisip kung gumagana o hindi. Basta nandyan yan, nandyan yung feature na Y-Connect. Ayan, nasa highway na tayo at malapit na tayo sa ating work. So far sa ngayon, wala pa tayong nagiging upgrades dito sa NMAX V3 natin. Wala pa tayong pinapalitan. Pero ang nakikita ko na unang upgrades ko dito is yung bracket na lagayan ng top box. Yun talaga. Kasi guys, honestly, nakukulangan ako dito sa ano, sa U-box, sa compartment box nitong NMAX V3 na 25 liters. Pag nakikita ko yung ADB, ewan ko kung 25 liters din ang ADB. I think 30 liters sila eh, yung mga ADB 160. Even yung Honda Giorno, ang laki nung U-box nun. 30 liters din. Pag nilagay ko na yung kapote, bag, tsaka mga damit, tas laptop ko sa loob, wala ka nang malagay na iba. Ang sa tingin ko ang first upgrade is yung top box talaga. Lalagyan natin ng top box to. Bili tayo ng bracket. Mayroon naman akong top box doon na galing pa sa RS ko. Hindi naman din ginagamit ng kapatid ko yung top box na yun. Hindi daw siya mahilig sa top box. So kukunin na lang natin yon para hindi na tayo gagastos ng iba pang top box. 45 liters yon. So yun na lang ang ililipat natin dito sa ating NMAX para naman medyo mas marami tayong space. So guys, I think yun na lang ang ating vlog at thank you guys for watching at sa susunod eh kwentuhan ulit tayo. Ano, dito na lang ako magpa-park. Medyo maputik. Bye guys.